Magkano?
Ang galing, nagpicture kami dalawa.
Yan, kukunin namin two hundred lang to. <laughs> Oo. Maulan eh, no? Umulan kanina.
Oo. Gaya nga kanina, ano eh. Valenzuela dito dito, maambon eh.
Putik eh, no? Kanina lang to, kahapon pa.
Hindi, kanina lang.
Ang kanina lang.
Ito, one five.
one five daw yung bike. <laughs> Ito, binili namin. four. five hundred binibenta. four namin kinuha.
Pang tatay.
<laughs>
Wow, ganda. Kuya, taga saan pa po kayo, kuya? Cainta. Ay, tayo Rizal.
Ay, kaya pa.
Ayan, pinapanood tayo ni Kuya, subscriber natin si Kuya.
Isang magandang araw po sa ating lahat. Samahan niyo po ulit kami ni Ejie na dalawin ang Buraotan sa Divisoria. Nanggagaling pa po kami ng Marilao, Bulacan at inaabot po ng thirty to forty minutes ang biyahe namin papuntang Divisoria. At sa mga hindi pa po pala nakakaalam at bago lamang po sa aming channel, ang Buraotan po ay matatagpuan sa Carmen Planas Street, Divisoria, Tondo, Manila. Sabado at Linggo po magandang pumunta dito dahil ito ang araw na maraming naglalatag sa kanila. Nag-uumpisa po ang latag ng alas sais ng umaga hanggang alas diyes ng bandang tanghali. So ayun, at sa mga bago lamang din po pala sa aming channel, huwag nyo rin po sana kakalimutan na mag-subscribe at pakiclick na rin po ang notification bell para ma-notify po kayo sa mga bago naming video. So ayun, kapag nanggaling po kayo dito sa one six eight Mall, dire-diretso lamang po yan hanggang sa makarating po kayo sa Philtrust Bank. So ayan po yung Philtrust Bank. Buong kahabaan na po yan. Yan na po mismo yung Carmen Planas Street. At sa bandang unahan po, nag-U-turn kami para bumalik dito sa one six eight Mall kasi dito po kami palagi nagpa-park.
Ayan, so good morning. So nandito ulit tayo sa Buraotan. Pupunta tayo ng Buraotan. So dito tayo na ulit nag-parking sa may one six eight Mall. Ayan, medyo umuulan kanina. Ayan, pasikat pa lang yung araw. Ayan. So ayan, ang parking fee po dito is thirty pesos. Sa ilalim kami ng footbridge kasi para may lilim tsaka ano yung motor natin. Ayan, maganda agahan nyo kasi mamaya puno na po ng motor yan. Ayan. Bye!
Yan. Eto kami, ay dito kami galing sa likod sa sa one six eight Mall. Tapos tumawid lang kami dire-diretso hanggang sa makarating dito sa Philtrust Bank. Doon mismo sa unahan yung Philtrust Bank. Ayan, tapos dito sa kanan, pwede rin mag-park yung mga motor. Yun nga lang, wala kayong lilim dyan. Pero may mga bantay naman yan. Yan, yung mga dilaw na barikada. Pwede dyan mag-parking. Pati yung mga four wheels. Yan. Tapos yung mismo Philtrust Bank na yan na nasa unahan. Kahabaan na niyan. Dyan na yung Buraotan. So yun, tatawid na kami. Mama.
Ano, Macintosh pa yung software niya?
Tayo kay Boss Noel.
Macintosh pa?
Ay, ayun oh. Ano yun?
two thousand pa. Kasi yung ganyan ko, na, ano ko na,
Basag na yung L C D.
pero wala ka, Mang Noel?
Dito, solid dito mga pampiyesa. Para siyang Chinese yung nakalagay. <laughs> Parang siyang tablet na lang din. Tama. Ano yan? Ah, Wii.
Ah, Nintendo Wii.
Ito, Wii.
Nintendo Wii.
Kano sa ganyan?
Oh, ah, Boss Noel, magkano po sa ganyan?
Ano yan? Yung kumpleto yan, nakabox, one K.
one K. Gumagana pa, kuya? Gumagana?
Oo, oh, ito yung nakabox.
Ah, gumagana pa. Nakabox niya.
Meron nakabox.
Hmm.
Yan, wala pang kasiguruhan niya.
one K.
Ano yan, nakabox na.
<laughs> Ito ano? Controller.
D J Hero.
D J Hero yung nakalagay. Yan, sa mga nakakaalam, hindi ko alam eh. Di battery siya, parang, parang laruan ng bata siguro. Tama, sarado mo.
Yan, three hundred.
Ito, P S three.
Ano yan, sa
Dami yung mga bala.
Ito, daddy.
Um, magkano dito, Boss Noel?
five hundred na lang. May
five hundred.
five hundred.
ano yan. Ayos.
Oo nga eh. Pyesa na lang, pyesa.
Ah, hello, hello, hello.
Oo, oo, oo. May mga binibenta kayo ano, yung mga naka-gel, naka-jailbreak na, oo, P S three.
Oh, yung ano, super slim.
Magkano bigay niyo sa ganun?
one five.
one five daw eh. P S three yun ha, Kuya Noel.
Ayan, ano, pati yan eh. Yung slim. Meron pang super slim.
Oo nga.
Yung super slim, medyo mataas. Yung slim, one five.
Nakakuha kasi ako nung two five, tapos binenta ko rin agad.
Baka super slim yan yung super.
Oo. Ayun, medyo.
Maleta na lang.
Webcam. Ayan, no? Ah, dashcam.
Punasan natin.
Gumagana pa yan?
Testing natin.
May ano po, may iPad pa siya. Ayun, no?
Na, alo-alo eh.
Gumagana yung iPad mo, kuya?
Umulan kasi.
Ano ba?
Pag umulan, hindi natin maayos yung ano, gulo-gulo.
Pabenta na yung digicam mo, kuya, na ano, gumagana. Yung ganito.
Nabili na eh.
Nabili na.
Fujifilm mo, luma siyang digicam. Ang galing. Taba.
Ito ang Sony.
Ano, FinePix. two megapixel. Ang kulit.
Ano, lobat lang eh.
May cable.
Di, yun o. Yung ano, nasa, nasa ilalim ng MacBook mo, yan o. Yan, pwede yan yung charger niyan.
Hanapin mo yung H P nga dyan. Ay, doon.
Di yan, di yun o, yan, yan.
Ito medyo.
Ah, test natin.
Mm.
Oh, ang cute.
Nokia N eight.
Wala akong ganyan cellphone. Ay, uma, ano? Umilaw eh.
Parang gag-, parang gagana pa siya. Ayan na, bukas na. Ano? Gumagana pa.
Wala, gumagana. Wala, gumagana. Na-open namin, gumagana.
Boss Noel, magkano dito?
Ah, gumagana.
Magkano? two hundred.
Gumagana.
two hundred. Gumagana siya, guys.
May camera yan?
Oh, two hundred.
Wait lang. Ay, yung camera.
Buo eh. Ito sinasabi sa'yo pag matagal.
Ano, pati camera gumagana.
Picturean mo ako.
<laughs>
Ako, matatapos na.
Picturean mo.
Namatay.
Matatapos na yung palabas. Matatapos bukas na ng shutdown. Shutdown.
Gumagana.
Ang galing, nagpicture kaming dalawa.
Yan, kukunin namin two hundred lang to.
two hundred.
Na, ayaw pa talaga eh.
<laughs> Come on.
May para dito.
Dami oh.
Okay na. Yung settings.
Ito. Iba yung box.
Okay na ma'am. Pera mo. Yung kukunin natin.
Ano pa pwede natin bilhin?
Wala.
Ano yun?
Ha?
Ha?
Yan, sige.
Bubukas?
Hindi ko alam, baka hold.
Hindi, bubukas yan.
Ano pa yung mga gumagana mo, kuya?
Na,
Na kahit ano.
eto, gumagana. Pag nakanood ka na, malapit na matatapos, biglang mamamatay.
<laughs> Etong laptop.
Ito lang yung nabili niya to sa akin kahapon.
<laughs>
Itong iPad mo, kuya, gumagana.
Ayaw, ayaw.
Patingin nga ako, kuya.
Wala, gumagana.
Gumagana yung iPad.
Patingin.
Gumagana siya.
May low battery.
May charger ka nito, ano? Ito? Boss Noel?
Charger ba niya?
Ayan, ito, yan, yan.
Meron. Magkano?
fifty.
fifty. Kuha din tayo charger. Yung charger, fifty raw. Galing. <laughs> Tumutunog. Responsive pa siya. Ito lang, wala yung cover niya. Linisan natin pag uwi.
Ang galing, may ganyan pambata sa charger.
Umulan kasi.
Ayan.
Ay, ang galing, charger.
Charge. Gumagana rin yung charger.
Oh, patay mo.
Ayan o, gumagana. Gumagana rin yung battery niya. Hmm. Bali two fifty ko yan, Noel, no? two fifty.
three fifty.
Ah, three fifty ba? three hundred ba? <laughs>
Ay, tama, tama.
Ay, bayaran natin, kuya. Basta, mga Game Boy mo, kuya, wala na, no? Gumagana.
Wala na, nabili na ako nito. Ah, ayan.
Thank you, kuya.
Sira na siguro. Ha? Hindi ganyan, isang isang mahal lang.
Mga, ano, D V D.
Ano yan, games sa D V D o ano? Ah, ah, play games nga sa D V D.
Paano yun?
<laughs> Ha?
Basta
Basta may pwede yun. Naku, manual. Ay, iba PlayStation. Mga ano lang din naman yun, mama, mga piracy lang. Tingnan tabi mo.
Pirate. Ito mga sa Nintendo, sa Wii.
Ito mo yung graphics pag ano.
Family computer. Ay, Dragon Ball.
two hundred.
Ayan, guys, kay Joel. Kamusta?
Maulan eh, no? Umulan kanina.
Oo.
Lakas.
Gaya nga kanina, ano eh. Valenzuela dito dito, maambon eh.
Putik eh, no? Kanina lang to, kahapon pa.
Hindi, kanina lang.
Ang kanina lang.
Ito, one five.
one five daw yung bike.
five hundred. Six, ah, five hundred pares na.
Ito rin five hundred.
Oo, oh, lahat na yan, five hundred.
Ito, tapos ito five hundred din.
Oo, oh, sige, pares, five hundred.
Pares daw yung gulong five hundred. Pati ito.
Wala akong dala eh.
Bali isang libo pag lahat. Set.
Yung piano kuya sa U S?
Kahit two hundred, pwede na yun.
two hundred pang piano. two hundred lang yung piano.
one five two. <laughs> one five.
Debate. Kuya, dito magkano?
Kahit twenty.
twenty lang. <laughs> twenty pesos. May Starbucks pa.
Kaya lababo mo. one fifty na lang.
Starbucks yata talaga to.
Samurai.
Hindi yan. Ah, wala. Ano yan, yan yung puti?
Ano ba dito? Hello, kuya. Shout out. Saitama? Ang galing. <laughs>
Ito parang, ito, Mask Rider.
Kung alam ko ano yan eh.
Ano yun, no? Yung may motor? Ah, Mask Rider nga, Mask Rider.
Ah, ito yung Infinity War. Oo. Oo. Beatles, so let it. Magkano po din sa ganito? fifty? Ito fifty? Ah? Ah, nakatago mo lang. Ah, ano? Rare to. Very. May Rod Stewart. Battery ng camera. Kaya Joel, salamat ah.
Cinco lang, cinco. Pero mano.
Ito ang bagay sa'yo, oh. Jay! Oh, ito ang bagay sa'yo, oh. Oh, four hundred na lang sa'yo yan.
<laughs>
Wala nang ano, ha.
Kaya G, oh, pambabae.
Oh, pambabae yan. Jay, kasa sa'yo yan.
Ay, ang laki!
Oh.
<laughs> Ang laki, kuya.
Bawasan natin yung ganyan.
<laughs>
Wait lang, <laughs> babaan ko yung paa ko.
Ganda, oh, laki pa.
Malaki.
Hindi na, boss.
Uy, ngayon ba yun?
Sa ganito.
Nakalimutan. Nakalimutan.
Watan ka. Dalawang linggo.
Dalawang linggo. Ganda ng Tory Burch niya, oh.
Kuya ba, nagagawa na, oh.
Hindi mo alam, nakauna ka na nung ano, kahapon.
Ganda.
Wala sila eh.
Eh, Jay, ha? Ako na magbabablog sa inyong dalawa.
Magkano po sa Tory Burch mo, kuya?
Kaninang umaga.
six hundred na lang.
six hundred. Ang ganda niya, oh.
Hindi pinapansin eh.
Wala nang isang libo, six hundred.
Oo.
Hindi na yan.
Ang sabi mo, Seiko?
Pag naka, ano na siguro, mga sampung vlogger yan, ngayon, baka
Laging bago yung paninda mo ah. Ubus lagi, no?
Yung dinala niya.
marami ng ano, marami nang manonood.
Oo, oh, ano, gusto eh.
Ay, ang ganda naman G-Shock niya, oh. Stainless.
Kaya ba, hindi na lang, ako na. One, two yun, eight hundred na lang.
one, two, eight hundred daw. eight hundred na lang daw yan. Mabigat din siya.
Oo nga eh. Ang ganda nga eh.
Mabigat din. Oo nga, yung ganda.
Ay, ang ganda na ng fossil niya.
Oo nga, magkano?
Ito rin ang ganda ng fossil.
Hindi, pili ka na.
Magkano sa ganito mo, kuya?
eight hundred.
eight hundred lang.
Wala nang one.
Wala nang one, two, eight hundred.
Kuya. Kuya,
Ganda ng tag-viewer niya.
hindi ko alam ngayon. Ha? Pwede nang ligawan natin yan.
Kuya Aldrin, salamat tayo si Kuya Aldrin
Ay, ay, bago pa.
Eh, shout out, shout out.
ah. Thank you ah. Hello, Kuya Dodo.
Ay, sige. Sana.
Hey, boy! Oh, darating na sa'yo. Eh, boy, di na, kuya boy.
Buti hindi kayo inabot ng ulan.
Oo nga eh.
Malakas doon, di ba? Bulacan.
Hindi. Ewan ko lang, baka lumakas.
Di ba?
Baka lumakas sa pag-alis namin.
Ay, ang cute ng puma niya, oh.
Magkano dito? Pedong?
San libo.
San libo. San libo yung Seiko. Ganda.
Ito na, lugi na inchik, ha?
Automatic yan.
Matic, matic.
Ito, walang lock, oh. Sayang to.
Ang ganda.
Oo, automatic pa.
Lugi na inchik dahil wala na sa kanila bumibili dito na.
Sabi ko, mayroon lock yan sa gumagawa ng ano, gumagawa ng relo.
Ang bigat. Ang laki. Ang bigat niya.
Eh, Germany ho yan.
Ayun na, papunta na sa'yo, kuya boy, ha?
Hindi naman Japan yan, Germany yan.
Malapit na, isang
Timex siya.
Di ba, mas matibay Germany?
hakbang na lang, ha?
Ganda nga. Kakaiba yung ano niya.
Magkano dito kayo dong Timex?
Oo, seven hundred.
seven hundred lang.
Ang cute ng Tyrus
Isang hakbang na lang, kuya boy, hindi ka na.
Original din yan.
Ang cute ng puma niya.
Ayan, Puma ba yan, ay?
Puma. Magkano dito, kuya?
five
Ayun, ayun na.
five hundred lang.
hundred lang.
Ang galing.
Kumidila na eh.
Ganda, bago pa yan eh.
Malapit na. Malapit na ano. Malobat.
Ano to, Tommy Hilfiger.
Tommy Hilfiger.
Oh, uy, ate, rider. Sapatos, rider, oh.
Dodong ba? Dodong Bohol.
Ganyan pagka-gold yung parang original talaga.
Dodong Buhol.
May, ano pa, may update.
Bohol.
Oo.
four thousand, no?
one K. Ganda sana.
Magkano?
one K.
Magkano daw?
one K.
Tapon mo. Basura mo, tinapon mo.
Gusto mo?
Hoy, eh.
Ganda ng kotse.
Buntag sa inyong tanan.
Tayo ng pag
Ayaw ko gagaya-gaya.
Ah, saka
Okay, okay.
Kaya daw magkano dito?
May ito, may ito, sarkar ito.
five hundred. Casio yan.
Magkano?
Okay.
Gusto mo? Hi, kuya! Hello!
Ah, panggamit
Ito, Puma. Mas maganda Puma, ha?
Ganda, di ba?
Maganda Puma, ha? Ate, rider.
Gusto mo? Alternative, alternate.
Ate, oh.
Cute din ang cash mo.
Ah, ate, oh. Eh, sapatos din, paputik na yan, ha? four hundred na lang, ate.
Cute ako nga yung ganda eh.
Wala nang isang libo, ha?
Cute, di ba?
Ito kita yung makina sa loob.
Ganda nga.
Bago tayong ano,
Seiko din, matic.
Oo, oh, marami.
Ito kaya dong magkano?
Ayan, five hundred.
five hundred din.
Psycho five. Eh, kita makina niyan.
Eh, dayot.
Oo nga eh. Seiko five kita makina.
Dodong dayot.
Da, Dodong.
Dayot.
Oh, shoutout nga pala taga Bohol. Ubay ba? Oo.
Ayan. Bili ko kay Kuya Dodong yan, Michael Kors.
Samantala na Puma. Ang babaho nyo, pare.
Ganda, oh.
Yan yung kanta niya yun, eh.
Ayan.
Oo, Casio.
Dayot.
Ano? Gusto mo?
Dodong dayot.
Quatro? Para ba?
Kasa nyo kasi gusto na malinis.
Mayroon naman tayo dito.
G-Shock din siya. Ganda ng G-Shock. Original yung G-Shock ni Kuya Dodong dito.
Ayaw.
Kaya sa apat kaya do? Kaya sa apat?
Okay lang yun, basta ikaw.
Okay na, okay na, ha?
Ay, ito. Apat.
O, sige, pare, pare. Salamat, ha, pare, ha? Okay, okay.
Na.
Pagdating mo, may pansit na rito, ha?
Eh, isang libo yan.
Oo, ito nga maganda sana.
So, ito yung bet niya eh.
Maganda yan. Hindi yan nagpipid din. Katulad matagal, taunan.
Ayan, ayan, ayan.
Ito mo ba?
Hindi, hindi. Okay na yun.
Yan na lang.
Yan na, kasi automatic yan.
Hindi, nakabili ako sa'yo nung ano eh. Matic na. May matic na ako sa'yo galing.
Ayaw citizen.
Citizen.
Oh, mas matibay yun.
Kasi, ano yun?
Oh, ayan, si ka-vlogger natin.
Ito, binili namin. four.
nine hundred.
five hundred binibenta.
Dito kay
four namin kinuha.
Collection lang pala. Akala ko nag-online selling lang siya.
Kuya Dodong, thank you!
Ah, sige, oh.
Ito sa, ano, sa kapal ng ano, brother, tsaka si Yun.
Yan.
Talaga si Balong. Kaso bago na, bakit mabigat?
Hey, Kuya! Ayan. Kuya. Hello, Kuya Mang Boy!
Yung kinakaskas nyo rado, sana.
Wala na po.
Abot na?
Pambabae na lang po.
Yung Omega yung two eight. two eight. Omega? two eight.
Ito, sagad sa two eight na po ito.
Daming tao kay Mang Boy.
Ito ba yung Patek?
Ito maganda. Oh.
Million yan eh sa original.
Automatic. Yung makina niya nasa loob.
Ganda.
Ganda.
Kano yung ganun?
Magkano sa Patek mo, Kuya?
Two eight.
two eight.
two eight yung Patek.
Ito mo tagular.
Ganda.
Tignan daw pa.
Solid mo mo.
Ganda.
Hmm.
Michael po.
Busy busy si Mang Boy. Busy busy si Mang Boy. Ito po yung mga ganito. Ito ata yung Matic.
Yung cute ang rado niya, oh.
Ay, hindi. Prado.
Mahal, sa, mahal din ang rado eh. Kaya magkano sa rado mo? five. Ang liit niya pero two five lang.
Ito, ito.
Pag sa'yo, dalawang libo na lang.
<laughs>
Ito. Swerte ah.
Okay, gold.
Original machine na may
Sakay kayo magpa, ano,
Maganda.
two five po.
<laughs> may discount ako.
two five.
Apo.
Wala nang baba, baba dyan?
Wala na po.
Milyon, mga na ganyan, ublok.
Hanggang two
Ako nga.
Pang regalo yan tayo.
three lang po.
Ha?
two three.
two three three na nga.
Pang regalo.
Ah, hindi sana ko.
Nasa ano?
Tignan ko lang.
Ganda, no? Mahal din yung rado, kuya, sa original.
Ito po yung ano, yung
three five.
Silver.
Ito yung master. Yan yung pagong.
Ito pa tayo, may iba pang rado.
Ito yung ano, ano. Ano ba tawag dito?
Oo nga, no.
Benuk. Ito yung Benuk.
Maganda rin to, no? Old black dial.
Wala ka ng ano, kuya, no?
Ito may pink pink ito eh, no? Ay, red. Parang may red na bato.
Oo nga.
Alin pa?
Tagular.
Ganda nito, mama.
Yung Rolex mo pa ba
Dagdag ka na lang, maski ano. Ito, gusto mo automatic.
Anong tawag? Techno Marine? Ganda ito.
Techno Marine, no? Cute nga eh. Nakita ko nga eh.
five five.
Ito, magkano?
Techno Marine yan.
Hmm.
Magkano dito, kuya?
Yan, Technomarine. five five.
Uy, Techno, Techno Marine, Ejieshiro.
five five. Apo.
Parehas maganda, no?
six five.
Ganda.
Swiss machine.
two three to, two three.
Ganda ng Techno Marine niya.
Apo, last price na po yun.
six five.
Rin ba maganda rin?
Yan yung kinakas kasi Mang Boy, yung hindi nag...
Hindi nagagasgas kahit ano niya susi.
Dito sa Rolex naman, boy.
Ito, hindi ano to.
Tatlong libo po.
At, ay, ano ba to? Ay, ito yung hublot. Yung tigwa one million.
Teka, teka, teka.
Ay, half a million ba?
Nakabalikan na lang, gano'n kita Mega.
Hindi ko alam.
Gusto siya ate, hublot.
Mas Mega ko na pakyaw eh.
Ito, kuya, magkano?
Morning, morning.
Ah,
Boss, magkano dito?
Wala tayong mga ano.
Start two five.
two five. Pero, ayan, tatay.
two thousand five hundred.
<laughs>
Ito na lang po tayo.
Wow, ganda. Kuya, taga saan pa po kayo, kuya? Cainta Rizal.
Ay, kaya pa.
Ayan, pinapanood tayo ni Kuya, subscriber natin si Kuya. Ayan, binili na, bumili na siya. So ayan, sa mga nakapanood dito sa video, punta na rin kayo dito. Kaya bigyan kita ng sticker. Ah. Salamat. Ay, laglag. Ang boy, say thank you, Mang Boy. Bye. Kuya, salamat. Ang bo- ay, da- bye, bye, bye.
Ikaw na pumunta doon.
One five. Ito ko. Tawad pa. Kuya Bochok, hello. Sa ito, kuya? Magkakano sa ganito? Sandaan. Ito yung sandaan. Bubuksan yung pintuan. O-open yung pintuan. Ano daw?
Timba. Ayun.
Ano yan?
Jack three hundred. Hmm.
Ano yung jack? Ah, ito.
Ito ayun pa.
Yung jack three hundred.
Bro, X L yan bro, malaki yan.
Bili ulit tayong gulay. Tama. Kano yan?
Kan po ate?
Repolyo, thirty-five lang. Ay, thirty. forty, ang laki niya.
Sixty.
So ayun, sa mga umabot po hanggang dito sa dulo, maraming maraming salamat po sa panonood at sana samahan niyo pa po kami sa mga susunod pa naming video.
Maybe elevate. Living life every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days.